Magandang araw mga boss, panibagong araw, panibagong pagkakagastusan. So ayun na nga, may nagpadala na naman sa atin ng maangas na accessories para sa aking alaga. Salamat pala sa shop na yan.
The earth, colors of the earth. Take your flag and stick it where you like. I'm reaching higher.
So ito pala mga boss ang C N C Oil Dipstick, dagdag detalye at angas sa ating mga motorsiklo universal, kaya pwede kahit sa kahit anong klaseng motor. Kaya kung gusto mo rin ng ganito boss, iiwan ko na lang yung link dyan at bahala ka na. So, yun lang mga boss, ride safe, keep safe, peace out.
That I'm ever coming down. I'm on my way to leave the atmosphere. It's all coming clear. Say your au revoir, baby. I was made for the stars. Listen to my voice, listen.